Guys, good morning. Ayan, niready ko na po ang luya, sibuyas, bawang. At pati na rin po yung pichay na aking gigisahin. Ayan, konti lang naman yan guys kasi kami lang namang dalawa ng aking asawa. At ayan nga po, nagpapainit na tayo ng ating kawali. Lalagyan na natin ng konting mantika kasi nga po mainit na yung ating kawali. Para makapag-umpisa na tayo makapaggisa. Ayan guys, mainit na nga ang ating mantika at ilalagay na natin ang ating luya. Ayan, gusto ko niyan guys, i-brown brown muna siya bago ilagay ang sibuyas at bawang. Mekos-mekos muna natin bago natin ilagay ang ating sibuyas bawang. At ayan na nga po, medyo brown na siya, ilalagay na natin ang bawang at sibuyas. At konting mekos-mekos uli para maging brown uli siya. Ayan guys, konting mekos-mekos pa guys para maging brown na yung sibuyas, bawang at luya. Kasi guys, ayaw ko nagluluto na inilalagay ko na yung kung ano ang lulutuin ko na hindi pa brown yung sibuyas, bawang at luya. Ganyan ako guys. Gusto ko yung brown na talaga sila para masarap, diba? Ayan guys, brown na nga siya at ilalagay na natin ating sahog sa ating gulay. Ayan, mekos-mekos, konting mekos-mekos, lagyan na natin ng Lagyan na natin ng paminta. Ayan, masarap kasi pag may paminta guys. Ayan, lagyan natin ng konting paminta guys. At ayan, konting mekos-mekos. Kailangan imekos-mekos bago ilagay ang pichay. At ayan, konting pichay guys, ilalagay na natin. Ito muna ang ano guys, puti, bago yung dahon. Kung tawagin dito sa amin, paklang. <laughs> Paklang. Yun ang tawag dito sa amin sa Bicol. Ayan guys, mikos-mikos at ilalagay na natin tong dahon ng pichay. Ayan. Hintayin na lang natin guys kumulo ang ating niluluto. Maya-maya ay kakain na po tayo. Yummy, yummy, yummy. Ayan guys, kumulo na siya. Malapit na siya maluto. Pero alam mo guys, nakapag, nakakain na ako ng pichay na yung hindi niluto. Sinahugan pa namin ng, ng tilapia na inihaw. Sarap-sarap guys. Ayan, lalagyan na natin ng kalamansi kasi gusto ko nito may kalamansi guys. Pag yung sahog ng pichay is ganito, hindi ko nabanggitin kung ano to. Pag yung sahog kasi ganito guys, gusto ko niyan may kalamansi. Kaya ito na. Finish na, luto na siya, kakain na tayo. Thank you, thank you for watching. Bye-bye!